Yan ang nakakuha naman po tayo ng kasili mga idol ngayong gabi mga idol, no? Ayan. Yan ang kasili natin. Grabe ang ano ni Japorms. Baka bukas makakuha naman po tayo ng kasili mga idol. Ayan. Oh, anong sa inyo mga idol? Mukhaon ba mo ani? Dili. Idol, no? Yan ang style ni Japorms TV. Oh, mga mangingisda. Mangingisda. <laughs> Ito, gabi na kayo atong gi-testing ano adto, no. Nakakuha gyud ta kasili. Naglisod pag mig kuha ani kay dito sa may kangkungan mismo, no. Ato pang gipaputol ang mga kangkong abi na wala kakuha, pero nakakuha rin ta og kasili mga idol. Na amo ning gitaan is kuan mga alas 6, alas 6 sa hapon o gabi. Tapos karon mga alas 8 na siguro karon. Amo na among nakuha. Ang uban dito gipang unload ang mga plastic pero wala kakuha kay murag na kuan na siguro mga idol, no. Daghang kay salamat sa inyo. See you next videos natin mga idol. Mangisda pa rin tayo mga idol. Bye bye, Japorms TV. Yan mga idol, good morning mga idol. Mga araw po ngayon nga isinin o Lunes mga idol, no. Nakakuha po tayo ng hindi po ito kasili mga idol, kabigit ang tawag nito, no. Yan po, oh. Buhay na buhay pa po ay mga idol. Nakuha natin sa ating tawat o laway o pingwit sa Bisaya o Tagalog mga idol, no. Ito po ang tinatawag na kabigit. Ito po ang mga ano sa mga palay. Ito makasira kasi pinubutasan po nila mga pilapil mga idol. Ang tawag sa pilapil? Ito po mga idol, oh. Medyo malaki siya mga idol. So sana ho sa next videos natin na mayroon pa tayong makukuha mga idol, ha. I-support mo po sa ating YouTube channel Japorms TV mga idol, pati po sa ating Facebook page channel Japorms TV pa rin mga idol, oh. Ayan. Thank you, thank you so much. Bye bye. Huwag na, wala na. Oh, yan mga idol. So mag-uwi muna tayo mga idol kasi ihatid po natin ang isda natin mga idol, no? Para makakuha rin tayo ng bagong mati kasi naubusan po tayo ng pain. Ito, bye bye na mga idol. See you next video natin mga idol, ha. Thank you so much po sa inyo. Japorms TV, huwag niyo kalimutan.